Hey mga kaibigan, ako si Doc M J at maligayang pagdating sa aking vlog. Dito, magbabahagi tayo ng mga kaalaman tungkol sa kalusugan ng ating mga minamahal na alaga. Para sa araw na ito, pag-uusapan natin ang parvovirus, isang sakit na kinatatakutan ng mga dog owners. Ano nga ba ang parvovirus? Ito ay isang seryosong sakit na mabilis kumalat at maaaring nakamamatay, lalo na sa mga tuta. Inaatake ng virus na ito ang bituka ng mga aso, kaya nagdudulot ito ng matinding pagtatae, pagsusuka, at kawalan ng gana sa pagkain. Paano mo nga ba malalaman kung ang aso mo ay may parvo? Ito ang mga sintomas na dapat mong bantayan. Matinding pagtatae na may kasamang dugo, pagsusuka, panghihina at pagkawala ng sigla-lagnat. Kung may makita kang kahit isa sa mga sintomas na ito, agad na dalhin ang iyong alaga sa veterinaryo. Huwag nang ipagpabukas pa dahil ang parvo ay mabilis kumalat at maaaring ikamatay ng aso sa loob lang ng ilang araw. May gamot ba para sa parvo? Sa kasamaang palad, wala pang direktang gamot para dito. Ang karaniwang ginagawang paggamot ay ang pagbibigay ng I V fluids, supportive treatment para maiwasan ang dehydration, at mga gamot para mapigilan ang pagsusuka at pagtatae. Ang antibiotics ay ibinibigay din para maiwasan ang pag-atake ng iba pang sakit. Mahalaga rin na ihiwalay ang may sakit na aso para hindi mahawa ang ibang alagang hayop. Paano nga ba maiiwasan ang parvo? Ang pinaka-epektibong paraan ay ang pagbabakuna. Siguraduhin kumpleto ang bakuna ng iyong alaga laban sa parvovirus. Hangga't hindi pa tapos ang bakuna ng iyong tuta, iwasan muna siyang ilabas sa mga lugar na maraming aso. Sa pamamagitan nito, mapoprotektahan natin ang ating mga alaga mula sa mapanganib na virus na ito. Mga kaibigan, laging tandaan ang mga paalalang ito para masiguro ang kalusugan ng ating mga minamahal na alaga. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update sa mga susunod kong videos. Maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa muli, ito si Doc M J. Laging bantayan ang kalusugan ng inyong mga alaga para sa mas mahaba at mas masayang pagsasama.